Ayoko na sa'yo!
Ayoko na! Ano?
Ayoko na sa'yo! Wala ka namang boyfriend! Tanga ka ba?
Sino? Ano sinasabi mo? Wala pa akong sinasabi. Wala pa akong sinasabi! Wala pa akong sinasabi. Narinig ho si Kulot sa amin ay akin hong totoong niloloko. Kanina pa ho akong hinahanap. Ngayon ho eh, hindi ko ho pinapansin. Kanina pa, bibidyohan kong reaction. Tingnan ho ninyo, papaiyakin ho natin.
Ate Batang! Sa'yo nga arin damit. Ito. Sa'yo nga ito. Ate Batang, kung sa iyo nga arin damit. Alos Ate Batang naman eh. Ako niloloko pa. Ate Batang, kung sa iyo nga arin damit. Alos Ate Batang naman. Kung sa iyo nga arin damit. Oh. Ate Batang. Si Ate Batang naman eh.
Umuwi ka na nga sa inyo. Hindi naman kita kabati.
Ba't hindi mo ako kabati?
Umuwi ka na doon sa inyo. Kala.
Ate Batang. Hindi na ako magiging pasaway. Hindi na ako mamamakailam ng ulam niyo. Dali na, Ate Batang. So, Ate Batang naman eh. Wala naman akong ginagawang masama eh. Wala naman akong ginagawang kasalanan eh.
Naiyak!
Hindi ka naiyak! Ha? Hindi ka naiyak? Iyak. Joke lang yun. <laughs>
Keeping it coming, I'm keeping it coming. I should put some ice on my baby. Don't care about no price but my baby. We gon' fuck all night, you drive me crazy. We gon'
Meron na naman akong busita din eh. Talagang archaic sa ano, ay ayaw kong pumarnay talaga ako eh. Oo.
Ay, dito na wag ka.
Ay, ah! Pinakalma na naman ang bilot!
Anong pakay mo? Ay, uuwi ko na.
Oo, eh, gusto mo iki... Mga garute ko, tingnan mo. Oo, tingnan mo. Yan namang bilot ining. Hindi yan laruan, hindi yan laruan. Ayos na lang, panoorin mo na lang.
Eh, ano nga ko sa panood? Eh, naiyak nga.
Ang gusto mo pag naiyak, eh, yung papatahan ng kakandungin giyan. Oo, oo, oo.
Eh, papatulog.
Malalamog, malalamog ang bilot, malalamog ang bilot. Tigil-tigil eh.
Pasensya na, tropa, ako'y nalit. Si Jok Jok akong kadate. Jok, huwag ka mag-alala pag ako kasama mo. Safe na safe.
Nag-alam ho kami ni Kulot ng baka. O, di ka.
Ho!
Marami kaming baka. Oh, joke lang, hindi ho yun sa amin. Baka mapatay tayo.
Hello? Joke lang, joke lang.
Ayan, hello sa inyo mga kabatang. Si Batangeña ho ulit are. At wait lang ho kasi meron po akong isi-share sa inyo na isang online game na pwede nyo pong pagkakitaan ng pera. Ayan. Madami na po akong na-share sa inyo pero isa ito sa mga na-try ko at talagang okay. Ayan. So ito po yung Aurora Game. Ayan, so bago ang lahat ituturo ko po muna sa inyo kung paano po ito i-download. Ayan, after nyo po ito ma-download, ito na po ang lalabas. Ang register at login. So, pupunta po tayo sa login. Ayan, nalagay lang po natin ang, huwag po yung kita yung number ko. Pakitext nyo ako. So, ayan yung po yung number natin at yung password. Ito po yung number natin at yung password po natin. So, maglalagin lang tayo. At ganyan lang kabilis. So, meron din ditong free draw. Ayan, daily bonus. So, titingnan natin kung swerte tayo. Ayan, so may 2 pesos agad tayo. Pag nagawa po kayo ng account, automatic po na may 10 pesos po na papasok sa inyong account. So, ayan. At ayan, tuturuan ko po kayo kung paano. At ayan, pupunta po tayo sa ating wallet. Kung gusto nyo pong mag-cash in ng pera. So, ayan. Ayan mga kabataan, ganun lang ho kadali. At choice nyo pa rin ho yan kung kayo po ay maglalaro o hindi. Basta wala ho aring sa pilitan, ika nga. At ayun ho. Download nyo lang po yan at ilalagay ko po sa baba ang link. So ayun lang mga kabatang, ingat ho kayo palagi at maraming salamat po sa pagsuporta sa akin. I love you all! Bye-bye!
Kulot!
Bakit ba?
Ay, kailangan mo ka na naman din sa amin.
Ano naman?
Wala ka gang bahay.
Meron. Hindi ako mabubuhay pag wala akong bahay.
<laughs>
Panis ka.
Kaya kuripot ako kuripot mo.
Ah?
Inay, pingi naman akong pira. Inay, pingi nga akong pira.
Anong inay? Magiging inay mo ako? Hindi mo ko inay.
Ay, akala, di kaya sabi mo eh, ikaw nanay ko.
Ay, kailan ko sinabing akong nanay mo?
Ayan, nasasabi ko sa iyo eh. Pag ikinaging nanay ko, eh, kaya ayaw na ayaw mo.
Ay, be, hindi naman akong nanay mo. Ba't isa ka hingi ng pera? Ikaw, bata ka.
Akala ko sabi mo eh, ako yung na, eh, ikaw yung nanay ko na. Ba't ngayon eh, kaya lagi ng ina mo eh, hindi kita nanay. Di kaya ang anak, pag nahingin sa nanay ng pera, di kaya binibigyan. At saka dapat laki-laki ng bahay mo, di mo ako mabigyan ng pera.
Ay, hindi naman na rin aking bahay eh. Hindi naman akong iyong nanay eh. Hindi naman na.
Ikaw nga ang nanay ko.
Ay, ang nanay mo, inaroon sa mga inanay. Ida, hindi akong nanay mo.
Di nung isang araw, sabi mo sa akin eh, ako, ikaw inanay ko na.
Ah.
Kaya ngayon, pahingi akong pera.
Ah, ano mong kwarta? Kung
Ayoko bibili nga sa tindahan ni
Ay, naku! Tigal-tigalan mo, Kulot!
Aling Budang.
Tigal-tigalan mo ako. Kung ano nung bibili mo kindi, pag nabunggi ang ngipin mo, ako pang papagalitan. Tigal-tigalan mo, tamalala mo ka na, nahingi ka pa ng kwarta sa akin.
Ano nga, ano nga ang peras?
Ano sinasabi mo sa akin kanina?
Yung pera.
Pahingin pera. Ako'y tatawagin mo lang palang nanay pag kailangan mo ng pera, pag kailangan mo ng may bibilhin ka.
Eh, tatawagin pa rin kitang nanay kahit ako hindi mo hihingi ng pera.
Ano?
Pera.
Pera din!
Yun ay aking bataan, kaya yun ay huwag mong tatapangan.
Ya, ay ba naman?
Yun ay aking bataan, huwag mong tatapangan. At
Tinuruan mo rin sa akin humingi ng pera.
abay, siyempre, nang kami tigay ng malaki ang mabili namin, ikay kuripot ako kuripot mo.
Ah, wala pa nga. Anong bibili mo?
Bibili nga ako ng biskwit, pambigay dun sa aking pinsan na yun. At ako gutom na kanina, pangangal-ngangal na. Buti nga kayo kanina, fried chicken ang ulam ko, sarap ko ng kain ko. Di sabi ko araw-gabi ako dito kakain.
Oo, eh, ganyan eh. Kumain ka na, nanghihingi pa ng kwarta eh.
Yan ang kaso chicken Jollibee.
Ano?
Chicken.
Isa ka ba?
Jollibee. Ice cream.
Jollibee ice cream.
Sa susunod na pupunta ka rin, eh, may sasama yung munting yun, ha? At ako'y binuburaot din.
Okay, kikuripot ako ripot mo. Batang-batang para papagalitan mo pa. Dali na ining, asan ka ang aking tatay?
Dali na, inay! Lalapit ka sa akin, game.
Dali na ining, asan ka ang aking tatay?
Ah? Tatay, hanap ko ng tatay ko. Akong magiging nanay mo kang hanap ng tatay at baka bigay ko lang sa igarote.
Yan, yang hirap sa iyo. Kay kinagiging nanay.
Bigay hingin ninyo mga bata kayo. Di pa kayo nagpuntahan sa akin.
Yan.
Yo, yo, ya.
<laughs> Oh my God.
Yan na nga ho. Nagdadaga sana. Diyos ko po.
Oh my God. Ate!
Kulot! Layo-layo mo din yung mga ano mo, mga tropa mo. Talagang di mo pa pinapunta sa amin. Eh, ako'y naririnde.
Ate Batang! Relax lang. Relax lang.
Huwag kayo din maglaro at ako'y natanda ng maaga.
Kalma, beb. Ah! Kalma, bebs. Kung ako sa iyo, Ate Batang, ikay mag-asawa na nang ikay hindi tatandang ang dalaga. Pag tumanda akong dalaga, walang mag-aalaga sa iyo.
Eh, sinasabi mo rin yung bata ka. Yan eh, saan mo nalalaman yan?
Hindi panghabang buhay, ikay dalaga lang. Magandang iki, tsaka ikay magtrabaho. Ikay kain tulog lang din sa iyong magulang.
Bakit ka lagi mo akong ginagayaan?
Ako nagtatrabaho, pangungutang.
Pag ikipupunta rin eh, gayaan lagi ang sasabihin mo sa akin kung hindi mo ko tatawaging nanay, gayaan. Ikaw ikulot, tigil-tigilan mo yan ha. At ako hindi natutuwa sa iyo.
Ay, inay, sige na, bigyan na ako ng pampagkain. Ako'y aalis na.
Anong inay? Hindi mo nga ako nanay. Huwag mo ko tinatawag na nanay. At lalong-lalo pag nasa labasan tayo.
Batang, wala ka na nga asawa, daldal mo pa, wala ka pa nga trabaho. Arting-arte mo pa, galig-galig mo pa. Ako, hindi mo pa ako mabigyan ng pera.
Ay naku, kulot, lumayas-layas ka din eh. Lumayas-layas ka din eh. Becky, masumbi ko sa ngalang-ngala. Lumayas ka din!
Kalma, Rex.
Kidam, tundang ako, Becky. Babalik din eh, Becky, magarote ko ha. Oh. Oo nga. Eh, sayang naman yung nilibre mo sa akin. Ano ba yan? Namimiss na kita. Oo. Kailan ba ulit tayo magkikita? Ano ba yan? Kailan nga ulit tayo magkikita?
Oo. Sino bang kausap mo?
Oo nga, kailan nga ulit tayo magkikita?
Oh, sinong kausap mo? Sino yan?
Lagi ka nang tatabi sa akin. Ako'y sisirain mo na naman ang aking bait. Oh.
Susumbong kita sa nanay. Mga padali mo, Ate Batang. Alam ko na yan. Ano mga babe-babe.
Walang babe. Wala akong sinabing baby eh. Uy, dagdag ka riyo.
Kung kailan tayo magkikita, ano yon?
Ka nang maingay.
Susumbong kita sa nanay. Dito lang may kapulong diya. Halip na ako'y aalagaan mo. Inaatubag mo yung kausap mo. Yang nga ngayong inaalagaan. So, mayan ang susumbong kita sa tito Bayo. Iki, palagi ka ng gala ng gala. Dapat akong inaalagaan mo, hindi yung mga boyfriend mo.
Wala akong boyfriend. Bata ka, Iki. Wala ka namang alam.
May kapag holding hands ka na naman. Kakausapin mo na naman buong gabi.
Ano ba yan? Ano ba, kulot?
Pupayatin ka lang din naman yan, tapos maghihiwalay din kayo.
Magkikita kami bukas. Walang mag-aalaga sa'yo. Ayoko na mag-alaga sa'yo.
Kiki, tayo susumbong kita sa inay.
Eh di isumbong mo. Hindi ako natatakot.
Ate Batang, kaya nga pala ako napapunta rin eh. Ay ako'y may ibibenta sa iyo. Narinig ka ba? Ate Batang!
Ano ba yun?
Chat ka na naman sa jowa mo. Oh!
Ang gagawin ko dito?
Prito! Sauce mo sa suka, tapos pang ulam mo. Yan ay bibenta. Ate Batang, yan ay ibibenta ko sa iyo.
Bigyan mo sa akin to.
Mura lang yan, kahit 5 piso.
5 piso isa? Huh, yaay ka na kulot.
Ate Batang, yan ay bibenta ko sa iyo 5 piso isa.
Ah.
Yan ay hinuli ko pa sa dagat, binilad ko sa bubong namin.
Karami mong alam bata ka. Lagi ka ng galing mong magdadali. Kung lagi mo niloloko.
Eh, kaya nga dapat ibilhan mo na yan lahat at pinaghirapan ko pa yan. Sus, pag hindi mo ako pinagbilhan, susumbong kita, may kausap ka.
Sumbong mo. Hindi ko bibilhin yan. Di mo ako nakain ng ganyan.
Arteng-arte mo. Bawal ang boyfriend, tatagain niya.
Nino!
Tito ba mo? Ay, papa mo!
Ano ba yung si Kulot?
Kaya nga, oh, pili na yan.
Basta tumahimik ka, ha?
Oh, yan ang sasabi ko sa'yo.
Tahimik mo yung bibig mo.
Abo, syempre, nabigyan mo na ako, ha? Hinahanap ng inay, pipirituhin niya pala ka na yan.
Ano?
Hinahanap ng inay, pipirituhin niya pala.
Eh, di ako na 100 ko.
Oh, eh, hindi pwede. Bawal mo na bawi. Nabigay mo na sa akin.
Aray! Aray! Nako!